Kumusta mga ka-atletiko? Ang dating NBA champion at 8-time All-Star na si Dwight Howard ay nasa Pilipinas na para maumpisahan ang preparasyon para sa parating na 2024 Dubai International Basketball Championship na gaganapin sa January 19 to 28. Sa isang video niya sa Instagram, makikitang sobrang excited ni Howard sa kanyang pagdating sa Pilipinas. Kasama ang kumakaway-kaway sa likod niya, ang naturalized player nating si Andray Blatche. Guess what, y'all? We finally made it in the Philippines, sabi ni The Superman. Sina Blatche at Howard ay sasama sa isang imba na Philippine team ng Strong Group Squad kasama ang fellow former NBA player na si Andre Roberson. Kasama rin dyan ang American guard na si Mackenzie Moore, UAAP MVP na si Kevin Quiambao at UAAP star JD Cagulangan. Meanwhile, sasamahan naman sila ng coaches na sina Brian Goorjian, Topex Robinson at Charles Tiu. Dahil sa kanilang stacked team, kinutya naman ni Howard ang Detroit Pistons na masalimuot ngayon ang record sa NBA. Sa isang post sa X, sinabi niyang, "My team in the Philippines could beat the Pistons. Me, Andray Blatche, Andre Roberson, Mackenzie, it's over." Marahil ito ang sagot ni Dwight sa kanyang mga fans na nagsasabing dapat kinuha siya ng Pistons ngayong season. "The Pistons missed out," giit ng isang fan. "I'm taking Dwight Howard over Dwight Powell. Bro should be league," sabi naman ng isa. "Whatever the haters say, the dude has Hall of Fame numbers and he should have been on the top 75 list too. He's been overlooked, but when you look at his career numbers, points, rebounds, blocks, it's a no-brainer," ayon din sa isa pang post. Ang bagong team ni Howard na Strong Group ay pagmamay-ari ng Filipino businessman na si Frank Lau at minamanage ng kanyang anak na si Jacob Lau na former collegiate basketball player din at nasa management ng PBA franchise na Converge Fiber Xers at PVL team na Farm Fresh Foxies. Minamanage nila pati ang collegiate basketball team na CSB Blazers ng NCAA. Last year, ang Strong Group ay pinadala din ang team sa Dubai International Basketball Championship na pinangungunahan ng former NBA players na sina Nick Young, Shabazz Muhammad at Renaldo Balkman. Maraming makukulit na video ngayon si Dwight habang nandito sa Pilipinas at tila napapamahal na talaga sa kanya ang mga Pinoy. Naulit na rin ang kanyang pagkain sa isang sikat na fast food chain ng bansa. Kaya naman ayon sa Pinoy basketball fans, dapat na raw mag-aral na ang dating NBA center ng Tagalog at subukan din ng iba't ibang masasarap na pagkain ng Pinas. Samantala, gagawa raw ng podcast si Dwight habang nandito siya sa ating bansa. Inaanyayahan niyang mag-subscribe na ang kanyang mga fans sa podcast accounts niya para sa isang chance na makasama siya sa isang episode. Ano kayang masasabi ng mga ka-atletiko sa mga sinabi ni Dwight? Kaya ba nating talunin ang Detroit Pistons? I-comment mo na yan.